Hello guys, welcome back to our channel. So mayroon tayong gagawin sa electric fan. So bago ang lahat, ito muna ang i-repair natin. Itong AC cord na nginatngat ng daga. So, ito muna ang i-repair natin bago yung mismong electric fan. So mag-skip tayo. Yan, na-repair na. Ayan. Lagyan na natin ng electrical. Tapos plug in tayo. Plug in tayo. Yan. Tapos select tayo ng speed. Select tayo ng speed. So, wala. Walang nangyari. So dahil walang nangyari, yan, ulitin natin. Yan. So wala, hindi umikot. So hindi umikot. So ang susunod na gagawin natin ay unplug muna natin, tapos tingnan natin ang motor. Check natin ang motor kung may resistance ba siya. So ito guys, tinanggal na natin ito sa likod para hindi na humaba ang video. Ito, tingnan natin dito yung motor kung good pa ba yung motor dito mismo sa kapasitor. Tanggalin muna natin ang kapasitor. Tapos putulin natin, tapos i-test natin ang motor kung okay ba siya. Kapag may resistance yung motor, ibig sabihin good yung motor. Pero bakit ayaw umikot? So yun ang aalamin natin. So, putulin muna natin guys. So habang nagputol tayo dito guys, kaya ng dati, paki-like, subscribe, and share. Ang video na ito ay para sa mga beginners lang. Kung ikaw ay professional na, matagal ka na nag-repair, so pwede mo nang skip ito. So para lang ito sa mga beginners. So ito yung gamit niya guys, 1.2 UF. Test din natin ito mamaya guys. I-test natin itong kapasitor niya kung okay pa ba siya. So dito muna tayo sa motor. So yung pinagtanggalan natin ng kapasitor, yan yung iti-test natin. Diyan tayo magte-test sa motor. Kung okay ba yung motor niya, okay ba yung winding niya, wala bang putol, hindi ba sunog. Yun yung titingnan natin guys. Okay? So para sa mga professional, alam na nila ito. Para sa mga professional na technician, matagal na nag-repair, alam na nila ito. So pwede nyo nang skip. Para lang ito sa mga beginners.
Guys. So test natin siya guys. Kung may resistance ba yung motor, mayroon bang continuity o resistance. So ang motor dito guys ay maliit lang siya. Hindi makapal yung motor niya. So kaya ginamitan ng 1.2 UF dahil manipis lang yung motor niya. 1.2 UF lang yung ginamit. So pag pinalitan natin ito ng 1.5, masusunog yung motor. Masisira yung bushing. So guys, tingnan guys yung tester. Test natin ang motor kung okay pa ba. Gagalaw pa ba yung needle ng tester. Ayusin muna natin guys. Yun, gumalaw guys yung needle. Gumalaw. Yun. Gumalaw siya, mayroong resistance. Ibig sabihin ang motor niya ay okay. So bakit ayaw umikot? Okay naman yung motor. So tingnan natin itong fan blade niya mamaya. Tingnan natin yung fan blade kung matigas bang paikutin. So ito muna. Check muna natin ang kapasitor. Baka dito sa kapasitor kaya ayaw siya umikot. Baka sira na rin itong kapasitor. So check natin itong kapasitor. Gamit tayo ng digital na tester. So guys, habang nagbalat tayo, ulit, like, subscribe, and share. So gamit tayo ng digital na tester. Tapos hanapin natin yung nanofarad, NF. Hanapin natin yung NF guys. Kapag nag-reading na siya, nagiging UF, microfarad. Okay? So ganun yun guys. Hanapin natin yung NF. Tapos pag nag-reading na siya, nagiging UF na siya or microfarad. Ganun yun guys. Kasi maraming nag-comments doon sa previous video natin. Ano ba yung NF at saka UF? Yung NF, nanofarad. Yung UF, microfarad.
So, kapag hindi pa siya nag-reading, NF pa siya. Kapag nag-reading na, nagiging UF. So, ganun lang yun guys. Yan, tingnan niyo guys. O, 1.1. So, 1.1, okay pa ito dahil 1.1. Isa lang yung nabawas. Ang original na value niya ay 1.2. Tapos nabawasan ng isa, ay pwede pa itong gamitin. Okay guys. So, yan, 1.1. Yan, nagiging, ayan, 1.1 ito guys. So, 1.1 microfarad. Okay guys. So, dito tayo. Okay naman itong kapasitor. Bakit hindi umiikot? So, tingnan natin yung pan. Kung pan blade niya, kung sweep ba siya, free wheel ba siya na paikutin. Tingnan natin ito guys. So, marami tayo ditong kapasitor. Kaso, ang mga kapasitor natin ay 1.5 at saka 2 UF. So, hindi natin pwedeng ipalit ito. So, ito guys, tingnan natin. Ayan guys, oh, ang tigas guys, oh. So, ito yung dahilan guys, bakit hindi mapaikot ng motor itong shafting. So, dahil hindi siya free wheel, ang tigas, maraming kalawang sa ilalim. So, guys, sa previous video natin, may nagsabi na baka hindi na pwedeng tanggalin yung motor sa ilalim, lagyan na lang ng oil. Lagyan na lang ng oil dyan sa labas. Ang masasabi ko guys ay babalik at babalik pa rin yung problema kapag hindi natin ito tinanggal yung motor niya sa ilalim. Pag hindi natin tinanggal yung motor niya sa ilalim, yung shafting, hindi natin tinanggal at nilinisan, lalagyan lang natin siya ng langis dito sa labas, babalik pa rin yung problema. Ganun yun guys. So para iisang repair lang, hindi na babalik yung problema, kailangan natin siyang tanggalin lahat.
Tapos lagyan natin ng langis, tapos lilinisan natin yung shafting. Linisan natin yung shafting para wala yung kalawang. So ganun yun guys. So okay din yun. Yung nag-comment sa previous video natin, okay din yun. Lagyan lang ng langis dito sa labas. Depende na sa inyo. Pwede rin kayo maglagay dito sa labas ng langis. Dito nyo lang sa labas lalangisan yung shafting. Ang problema lang ay hindi makapasok ang langis doon sa pinakailalim. Ang langis hindi makapasok doon sa pinakailalim. Kaya babalik at babalik pa rin yung problem. Okay? So, ang pinaka-best na solusyon ay tanggalin lahat, linisan yung shafting, tanggalin ang mga kalawang, lagyan ng langis, at masusolve na yung problem. Long-term solution na yun guys. Yun yung tinatawag na long-term solution. Okay, so ito yung long-term na solution guys. Doon sa previous video natin may nag-comment, pwede rin sa labas maglagay ng langis. So pwede naman doon, dito lang sa labas tayo maglagay ng langis. Pero malaki ang tsansa na babalik pa rin siya. Ang tigas guys, oh. Dahil sa kalawang, ang tigas tanggalin guys. Dahil sa kalawang. So hindi mapapaikot ng motor ang shafting dahil sa tigas ng kalawang. So kailangan talagang tanggalin guys at linisan tapos lagyan ng langis. Yan guys, ang tigas. So maglagay tayo ng langis guys, gaya ng sinabi ko. Maglagay tayo ng langis. Tapos linisan natin yung shafting. Tanggalin natin yung mga kalawang. Dahil ito yung long term na solusyon. Hindi ito short term. Ito yung long term na solusyon. Kailangan natin siyang tanggalin lahat at linisan. Kumbaga, sa makina, kailangan natin siyang i-overhaul.
So ayan guys, so ang tigas tanggalin guys. So ayan. Yan yung sinasabi ko. Hindi mapaikot ng motor dahil ang tigas. So kapag sa labas lang tayo naglagay ng langis, ang mangyayari, babalik pa rin itong problem niya. Yan guys, tingnan guys, ang kalawang, ang daming kalawang guys. Yan yung sinasabi ko guys, pag hindi natin ito nilinisan, babalik at babalik pa rin yung problem. Ito. Hindi natin ito tinanggal, doon lang tayo sa labas naglagay ng langis, hindi naman makapasok dito sa ilalim, sa shafting. So babalik at babalik pa rin yung problem. So ang gagawin, kung gusto mo ng long term na solusyon, so tanggalin lahat, i-overhaul. Tapos linisan. So guys, habang maglinis tayo dito, promote ulit tayo. Paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. So guys, pagkatapos natin itong malinisan, ayan, linis na guys. So malinis na siya. Tapos ibalik na natin ito lahat-lahat. Lahat ibalik na natin. Linisan rin natin itong mga yan. Tapos testing tayo guys. Nabalik na natin lahat. Hindi na natin pinakita. Nag-skip tayo dahil 15 minutes na. So testing tayo guys. Yan, plug in na tayo. So guys, testing tayo. Yon. So guys,